Magandang araw po sa ating lahat. Basahin ko po ang Genesis chapter thirty-five verse one to four. Sabi po dito, at sinabi ng Diyos kay Jacob, tumindig ka, umahon ka sa Bethel, at tumahan ka roon, at gumawa ka roon ng isang dambana sa Diyos na napakita sa iyo nang ikaw ay tumatakas mula sa harap ng iyong kapatid na si Esau. Nang magkagayoy, sinabi ni Jacob sa kanyang sangbahayan at sa lahat niyang kasama, ihiwalay ninyo ang mga Diyos ng iba na nangasa inyo at magpakalinis kayo at magbago kayo ng inyong mga suot. At tayo'y magsitindig at magsisampa tayo sa Bethel. At gagawa ako roon ng dambana sa Diyos na sumagot sa akin sa araw ng aking kahapisan at sumaakin sa daan na aking nilakaran. At kanilang ibinigay kay Jacob ang lahat ng ibang pinakadiyos na nasa kamay nila at ang mga hikaw na nasa kanilang mga tainga, at itinago ni Jacob sa ilalim ng punong ensina na malapit sa Sikem. God bless.
Uh, good day po. May Bible reading po tayo in the book of Genesis chapter five to eight. King James Version po, uh, English. Uh, verse five, And they journeyed, and the terror of God was upon the cities that were round about them, and they did not pursue after the sons of Jacob. So Jacob came to Luz, which is in the land of Canaan, that is Bethel, he and all the people that were with him. And he built there an altar, called the place El Bethel, because their God appeared unto him when he fled from the face of his brother. But Deborah, Rebekah's nurse, died, and she was buried beneath Bethel under an oak, and the name of it was called Allon-Bacuth. Uh, thank you for reading the scripture. God bless us all. Salamat.
Ayan, good evening po sa ating lahat. Ang verse po natin for tonight is Genesis thirty-five verse nine to fifteen. After Jacob returned from Paddan Aram, God appeared to him again and blessed him. God said to him, "Your name is Jacob, but you will no longer be called Jacob. Your name will be Israel." So he named him Israel. And God said to him, "I am God Almighty. Be fruitful and increase in number. A nation and a community of nations will come from you, and kings will be among your descendants.
The land I gave to Abraham and Isaac, I also gave to you. Uh, and I will give this land to your descendant after you. Then God went up from him at the place where he had talked with him. Jacob set up a stone of pillar at the place where God had talked with him, and he poured out a drink offering on it. He also poured oil on it. Jacob called the place where God had talked with him Bethel. Ayan, maraming salamat po and good evening po.
Hello po, good evening. Uh, this is our verse, Genesis thirty-five, sixteen, twenty-one. The deaths of Rachel and Isaac. Then they moved on from Bethel. While they were still some distance from Ephrath, Rachel began to give birth and had great difficulty. And as she was having great difficulty in childbirth, the midwife said to her, "Don't despair, for your you have another son." As she breathed her last, for she was dying, she named her son Ben-Oni, but his father named him Benjamin. So Rachel died and was buried on the, on the way to Ephrath, that is Bethlehem. Over her tomb, Jacob set up a pillar, and to this day, that pillar marks Rachel's tomb. Israel moved on again and pitched his tent beyond Migdal Eder. God bless po.
Genesis thirty-five, twenty-two to twenty-six. While Israel was living in the region, Reuben went in the sleep with her father concubine Bilhah, and Israel heard of it. Jacob had twelve sons, the son of Leah, Reuben, and the firstborn of Jacob, Simeon, Levi, Judah, Issachar, and Zebulun, the son of Rachel. Joseph and Benjamin, the son of Rachel, servant Bilhah. Dan and Nap- Naphtali, the son of Leah, servant Zilpah, Gad and Asher. These were the sons of Jacob who were born to him in Padan Aram.
Genesis thirty-five, verse twenty-seven to twenty-nine, New International Version. Jacob came home to his father Isaac in Mamre, near Kiriath Arba, that is Hebron, where Abraham and Isaac had stayed. Isaac lived a hundred and eighty years. Then he breathed his last and died and was gathered to his people, old and full of years, and his sons Esau and Jacob buried him. That's all. Thank you. God bless us all.
Yan.
Yeah, sa chapter thirty-five naman po tayo.
thirty-five.
Yan, um, binasbasan ng Diyos si Jacob sa Bethel. Yan, sinabi ng Diyos kay Jacob, pumunta ka sa Bethel at doon ka manirahan. Pagtayo mo roon ng altar ang Diyos na nagpakita sa iyo noong tumatakas ka sa iyong kapatid na si Esau.
Si Esau.
Yon, this time naman, tumatakas na naman sila sa kila Shechem, sa, sa, nang, sa massacre na nangyari naman, no?
Incident na ano. Mm-mm.
Kila Shechem. Kaya't sinabi ni Jacob sa kanyang sambahayan at sa lahat ng kasama niya, itapon ninyong lahat ang Diyos-Diyosang taglay ninyo. Maglinis kayo ng inyong katawan at magbihis kayo.
Mm-mm.
Dito, di, hindi lang yung mga, di ba, bukod dun sa Diyos-Diyosan, di ba, mga idolatry o kung ano man yung mga pina, yung pinakaiingatan pa nila, di ba?
Mm-mm.
Tapos, ang parang maglinis kayo ng katawan, hindi lang siya yung physical, kundi parang ano din siya yung magsipagsisi, di ba?
Mm-mm. Oo.
Magsipagsisi kayo at magbihis kayo, magbihis kayo, kumbaga, ah,
Magnilay-nilay na, mag-ano lahat na.
oo, yan ang pumasok sa isip ko dyan.
Mm-mm. Tsaka no, ilang beses talaga yan, uh, di idinidiin na pumunta ka sa Bethel.
Bethel, mm-mm.
Oo. Arise, go up to Bethel and dwell there. The whole Shechem incident happened because Jacob went to Shechem instead of Bethel, where he was supposed to be. Now at last, he went where God told him to go. Yan. Ilang beses yan sinabi yun sa Genesis chapter thirty-one, verse thirteen.
thirteen, mm-mm.
I am the God of Bethel, where you anointed the pillar and where you made a vow to me. Now arise, get out of this land, and return to the land of your family.
Mm-mm.
Diba? Ganon kakulit si Jacob, no? Kasi, <laughs> diba, isipin natin, kakatapos lang niya kay Esau. Nag-compromise siya doon. Pumunta na naman siya sa somewhere.
Mm-mm, mm-mm.
<laughs> Diba? At,
Oo, na dapat naiayos niya na kung napunta na siya kay, ano, kay Esau, di ba?
yes, yes.
Sa Seir, mm-mm.
Kaso hindi, ayun, dinamay siya. Tsaka yung pamilya niya, dinamay pa niya.
Ngayon, oh, this time hindi siya mag-isa, oo.
Oo.
Ang dami na, may mga buong pamilya niya, kasama niya yung mga asawa at mga anak niya.
Mm-mm.
Yun, sabi niya dito, aalis tayo rito at pupunta sa Bethel.
Mm-mm.
Magtatayo ako roon ng altar para sa Diyos na kasama ko saan man at laging tumutulong sa akin sa panahon ng kagipitan.
Mm-mm.
<laughs> Kasi da, ang tigas ng ulo niya eh. Dapat kung saan siya pinapapunta, doon na siya nagpunta.
Sabi sa Genesis chapter thirty-four, hindi daw na-mention yung God doon once.
Eh kasi, grabe naman, masakera naman.
Oh, wala. Kasi siya, tsaka hindi te, siya mismong mga desisyon lahat yun. Desisyon ni Jacob, desisyon ng anak ni...
<laughs> Nauna yun sa rape.
Oo, oo nga.
Oh, wala si God doon talaga.
At saka hindi, yung desisyon ni Jacob na mapunta sila doon. Diba?
Mm-mm.
Kaya talaga.
Kaya hindi siya sinamahan ng Diyos doon.
Mm-mm. Hindi, hindi, na, hindi natin nabasa na mabanggit ang Lord doon.
Mm-mm.
Mm, sa Genesis chapter thirty-four yun.
Yun, so. Mm-mm. Tas sa verse four, ibinigay nila kay Jacob ang kanilang mga Diyos-Diyosan at ang suot nilang mga hikaw.
Mm-mm.
Ang lahat ng ito'y ibinaon ni Jacob sa tabi ng malaking punong malapit sa Shechem.
Mm.
Iniwan nila yun lahat.
Ayan, paanoin ko lang na yung sa Genesis thirty-four. Genesis thirty-four does not mention God once and is one of the most sordid chapters in Israel's history. Sa Genesis chapter thirty-five naman, uh, mentions God over and over again, more than ten times plus eleven more times in names such as Bethel in Israel.
Mm-mm.
Mm-mm. Kasi, na, 'di ba, napag-usapan nga natin kanina na yung, yung decision ni Jacob na mapunta sa Shechem, decision niya yun eh.
Sarili. Oo.
'Di ba? O, tas yung naging decision din ni Shechem na uh, pag anuhan niya si Dina, ano pa rin yun, tao pa rin.
Gahasa.
Sunod nun, yung mga anak ni Jacob.
Yung desisyon naman ng dalawang anak nila.
Diba? Decision, oo, kaya talaga, pagka wala ang Lord dun sa mga decision mo na yun, ay talagang disaster talaga yung nangyari.
Kapahamakan. Oo, kapahamakan.
Oo.
Amen. Ang mga tao sa mga karatig bayan ay natakot kay Jacob at sa kanyang mga anak na lalaki, kaya't walang nangahas humabol sa kanila nang sila'y umalis.
Oo, <laughs> grabe na.
Eh kasi ang mga naiwan naman doon, mga babae, tsaka mga bata eh.
Kababaihan na, oo. Hmm.
Mm-mm. Nang dumating sila sa Luz, sa lupain ng Kanaan, gumawa sila ng altar at tinawag niyang El Bethel.
El Bethel.
Doon naman yun, di ba, yung El Bethel yun, yung doon yung, na, yung may pillar na sinasabing nag-oath si Jacob.
Mm-mm.
Yon, ang lugar na iyon, sapagkat doon nagpakita sa kanya ang Diyos. Yon, yung ulitin naman dito na nung tumakas siya sa kapatid niyang si Esau.
Mm-mm. Si Esau, oo.
Sa verse eight na, namatay si Deborah, ang nag-alaga kay Rebecca, at inilibing sa tabi ng malaking puno sa gawing timog ng Bethel.
Mm-mm.
Timog, kasi pum- pumunta siya sa north eh.
Team. Sa north. O, diba? Ang usapan nila ni Esau, hindi natupad.
Mm.
<laughs> Sabi mag-i- mag-iintayan sila sa Seir.
Oo. Mm.
Kaso, eh yun nga.
Kung saan-saan siya nagpunta.
<laughs> Hindi ko alam kung wala bang mapa si Jacob o <laughs> talagang wala pa siyang Waze.
<clears throat>
<laughs> O makulit lang talaga siya.
Mm.
Pala desisyon talaga siya. <laughs> Ever since.
Oo, delaying siya.
Ano, sinasabi nga sa chapter, ay sa verse eight na namatay nga yung ano ni Rebecca, si, na si Deborah.
Nurse. Mm-mm.
So, ano, obviously, ano, she was beloved member of the family because they named the place where she was buried Alon Bakot, which means oak of weeping.
Mm-mm. Rubble ng pagluha.
Oo, so,
Mm, roble ng pagluha. Kasi kung hindi naman siya mahalaga, hindi na sila ma-whip.
hindi na rin siya, oo, tsaka hindi na rin siya ilalagay pa doon na sa, sa dito sa ating binabasa, diba?
Um. <clears throat> Mm-mm. And after Jacob returned from Padan Aram, God appeared to him again and blessed him.
Hmm.
Your name is Jacob, but you will no longer called Jacob. Your name will be Israel.
Israel.
So he named him Israel.
Mm-mm.
Ulit, ilang beses ba na sinabing Israel ka na?
Mm-mm.
Mm-mm. Pero kasi nagiging Jacob pa din siya.
Mm-mm.
Mm-mm. And God said to him, I am God Almighty. Be fruitful and increase in number. Yon, yung katulad ng sinabi rin kay Abraham, sinabi rin kay Isaac to, na ano, be fruitful in number, incre- uh, be fruitful and increase in number, a nation and a community of nation will come from you, and kings will be among your descendants.
Sabi dito, the reminder of new name was important because Jacob had acted like the old Jacob instead of Israel.
Yes, uh-uh. Yeah.
God wanted to set his mind on the new man God made him to be. God does the same with us, reminding us who we are in Him. God wants us to remember and live in the great names He gives us. Diba?
Mm-mm.
Ang ganda nga, no? Minsan kasi nakakalimot naman talaga yung tao. Lalo na kung may mga desire sila na hindi talaga kaaya-aya sa Lord.
Mm-mm. Before naman kay Abraham, 'di ba? From Abram to Abraham, isang beses lang yun ginawa, naging Abraham na siya.
Mm-mm, mm-mm.
'Di ba?
Totoo nga naman.
Mm. Eto kay Jacob parang kulit. Ilang beses na sinabi na Israel ka na, Israel ka na, Israel ka na.
Oo, kulit. Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
Eh, tayong tao, ganun din talaga eh.
Yes, uh-huh.
Palo ang naabot talaga.
And the land I gave to Abraham and Isaac, I also give to you, and I will give this land to your descendants after you.
<laughs> Grabe ang pangako ng Lord, no?
Mm. <clears throat> Then,
Nakain. <laughs> Grabe to.
mm, kasi paulit-ulit kasi hindi siya hindi nagbabago.
<laughs>
God is faithful sa mga pangako.
Yes, sa pra- promise niya.
Yes.
Grabe nun.
Then God went up from him at the place where he had talked with him.
Nakakaano. Mm-mm.
Mm-mm.
Naglagay si Jacob ng batong palatandaan, again, yung bato ulit ng palatandaan, sa lugar na pinagtagpuan nila.
Hmm. Sabi dito, God appeared to Jacob again, sabi, diba? Relationship was restored. This was an excellent example of what means to return to your first love. As in Revelation, ano, chapter two, verse four to five, nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember, therefore, from where you have fallen, repent and do the first works, or else I will come to you quickly and remove your lampstand from its place unless you repent.
Mm.
Diba? Babalik tayo palagi sa Lord. Kahit na, ayun no, sobrang sobra-sobra na talaga yung mga nangyari sa kanila. Umabot na sa, uh, yung kamay na ng anak niya yung uh, pumatay, diba?
Na-massacre na. <laughs> Mm.
Oo. Babalik tayo sa Lord sa lahat ng mga, ano, kamalian, no?
Sa verse fourteen, Jacob set up a stone pillar at the place where God had talked with him, and he poured out a drink offering on it. He also poured oil on it.
Hmm.
Katulad din nung mga, yung mga paulit-ulit na ginawa niya before.
Mm. Mm. Kaya nga, ang galing kasi ano, sabi, diba, return to his first love.
Kasi nga, makulit siya. So, kailangan paulit-ulitin sa kanya.
Mm-mm.
Mm-mm.
Ang galing.
Jacob called the place where God had talked with him, Bethel.
Mm.
Bethel! <laughs> Mm-mm.
Mm. Sabi, much blessing waits for us until we do what God tells us to do.
O, kasi dinedelay niya eh.
Mm-mm.
Mm-mm. No, dito namatay si Raquel. Sa verse sixteen, umalis sila sa Bethel. Nang sila'y malapit na sa Efrata, naramdaman ni Raquel na manganganak na siya.
Mm-mm.
At napakatindi ng kanyang hirap. Sinabi sa kanya ng hilot, "Huwag kang matakot, lalaki naman ang isisilang mo."
Mm-mm.
Mm-hmm. Yan, pangalawang anak siya. <clears throat> Nasa bingit na, na, na siya ng kamatayan at bago siya na, nalagutan ng hininga, sanggol ay tinawag niyang Benoni. Pero, uh, ngunit Benjamin naman ang ipinangalan ni Jacob.
Mm-mm. Yung Ben-Oni meaning son of my sorrow. Kasi nga, nahirapan nga siya doon.
Mm-mm.
Tama ba yun?
Mm-mm, mm-mm.
Oh, tapos yung kay sa Benjamin naman, which means son of my right hand. Ayun naman yung meaning ng Benjamin.
Anak na pagpapalain.
Mm-mm.
Mm-mm.
Na namatay si Raquel at inilibing sa tabi ng daan ng patungo sa Efrata na ngayon ay Bethlehem. Ang puntod ay inilagyan ni Jacob ng batong pananda at hanggang ngayon makikita pa rin ang panandang ito sa puntod ni Raquel. Nagpatuloy ng paglalakbay si Israel, oh, Israel na ang tawag sa kanya, at nagkampo sa kabilang panig ng tore ng Eder.
Mm-mm. Sabi dito, Rachel died and was buried.
<clears throat>
Rachel's death was tragic fulfillment of the curse Jacob himself pronounced on the one who stole the idols of Laban. Ayan, so Genesis chapter thirty-one verse thirty-two. With whomever you find your gods, do not let him live in the presence of our brethren. Identify what I have of yours and take it with you. For Jacob did not know that Rachel had stolen them. Yun.
Mm-mm.
Diba, naalala natin yun na tinago nga niya kasi yung ano, diba, yung mga idols.
Pero hindi nalaman ni ano yun, ni Jacob yun.
Oo, oo, oo. Mm-mm. So, yun lang, na-recall lang, na-recall lang din dito.
Mm-mm. Yun. Tapos ang mga anak ni Jacob. Verse twenty-two, samantalang sina Israel ay nasa lupaing iyon, sumiping si Ruben kay Bilha na isa sa mga asawang lingkod ng kanyang ama.
Ano, yung hinihingi, <laughs> hinihingi ni Rachel.
Yung wish. Be careful what you wish for, sabi.
Raquel. Sabi kasi, Rachel, Ra- Raquel ba? Rachel?
Oh, sa Tagalog kasi Raquel.
Raquel. So, sabi nga niya, Raquel pleaded with Jacob, give me children or else I die. As it happened, both became true. She had children and she died as a result. Sabi po yun sa Genesis chapter thirty verse one. Sabi dito, now when Raquel saw that she bore Jacob no chil- children, Raquel invited her sister and said to Jacob, give me children or else I die.
Uh, binigyan siya ng children at din, namatay siya.
Yun.
<laughs>
Oo, no. So, nga, tama ka nga na hindi ka basta magsasalita ng mga bagay-bagay na mini-wish mo pa talaga.
Mm-mm.
Ayun nga, nangyayari talaga siya.
Mm-mm. May power ang words.
Mm-mm.
Yun, ang mga anak ni Jacob.
Mm-hmm.
Sabi, samantalang sina Israel ay nasa lupaing iyon, sumiping si Ruben kay Bilha na isa sa mga asawang lingkod ng kanyang ama. Nalaman ito ni Israel.
Mm. Reuben sinned with his father's concubine.
Mm-mm. Sabi niya, labindalawa ang mga anak na lalaki ni Jacob. Kay Leah, ang naging anak niya ay si Ruben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, at Zebulun. Kay Raquel, si Jose at si Benjamin.
Mm.
Kay Bilha, na alipin ni Raquel, si Dan at si Neftali. Kay Silpa naman, na alipin ni Leah, ang naging anak niya ay sina Gad at Asher. Sa Mesopotamia, ipinanganak ang lahat ng ito.
Mm.
So, yun na, ano na naman tayo din sa concubine.
Sa mga, oo.
Mm.
Tsaka mga names na naman yan. Mm. Na pwedeng may mga kinalaman na naman sila sa mga susunod na chapters.
Susunod nating chapter, tama.
Mm. Tapos dito na yung namatay na si Isaac.
Mm.
Dumalaw si Jacob sa kanyang amang si Isaac sa Mamre. Buhay pa pala. Bakit hindi na lang doon sila pumunta?
Mm. <chuckles>
<laughs> Kasi iba naman din yung inutos ng God, pero hindi rin sinunod ni Jacob.
Mm.
Mm. Na tinatawag ding lungsod ng Arba o Hebron.
Mm.
Dito rin tumira si Abraham. Yun. Sa, si Isaac ay one hundred eighty taon nang mamatay at mamahinga sa piling ng kanyang mga ninuno.
Sabi? Mm.
Ibig sabihin, kung saan ba nilibing sila Abraham, doon siya, doon din siya inilibing.
Doon din siya, oo.
Yan. Ang naglibing sa kanya ay si Esau at Jacob.
Twen- more than twenty years pala. Mm, more than twenty years ago.
So ano, nagkita rin sila ni Esau.
Oo.
Pero nung inilibing na lang nila si Isaac. Yun.
Sabi dito, there's his father Isaac. There seemed to be nothing dramatic between Isaac and Jacob at this meeting. There are recorded no further words or blessing. It was possible Isaac was hindered by his old age. Maga, ano, hirap na siya kasi ma- ma- sobrang matanda na rin.
Mm, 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 mm.
So, yun.
At saka kasi, yung huling kita nila, yun yung binasbasan niya si Jacob, 'di ba?
Hmm.
Naakala siya si Esau.
Jacob and Esau buried their father together. Yun.
Mm.
Sabi dito, his sons Esau and Jacob buried him. The sons had already been brought together by God's hand. Now they work together again, united by the death of their father.
Mm.
Yun. So,
Totoo yan kasi yung parang ang nagduduktong, ang napag, nagpagbubuklod sa pamilya, yung mga mata, yung mga yung lolo, 'di ba?
yes.
Kunwari birthday ni lolo, lahat sila nagagather, no?
Hmm. Tsaka, di ba yung kunyari, nawalan tayo ng pamilya malapit, mga ma- mga lolo, lola, maaasahan mo eh, kahit na hindi nag-uusap yan, dadating at dadating kasi nararamdaman nila yung pagkawala ng ano eh, mahal nila sa buhay.
Mm. Kaya nga kaya nga maano eh, parang mahalaga din yung meron pang mga lolo.
Yes, mm.
Kasi wag na lang sana sa pagkamatay. Kasi kunwari like reunion, may birthday ni lolo o kaya Christmas, kahit papano naggumagawa ng time para ma-meet si yung pinakamatanda.
Oo, wag lang doon. Oo. Mm. Dahil sa madalang na nga magkita, oo, tama naman.
Oo. Pansinin mo pagka yung kunwari, yung may pinakamatanda na sa family, no, namatay siya.
Yun, tandaan mo parang pinaka-last na reunion yun ng family.
Mm.
Na yung, yung, yun yung nagko-connect-connect sa kanila, yun yung pinaka-last na reunion.
Na nabuo. Oo. Mm.
Kasi sa mga susunod, nag, siguro, o sabihin natin yung kinama-, kamatayan or ganyan, una o pangalawa, magkikita pa sila. Pero pag sumunod na yun, wala na siya.
Mm.
Hindi na, wala na nagko-connect sa pamilya.
Tsaka isipin mo 'no, dun sa tagal ng panahon na 'di ba hindi nag hindi nagkita si Esau, si Jacob. Tapos ang dami pang nangyari. Tapos in, parang inantay lang talaga na makabalik silang dalawa doon. Tapos saka nakawala, nawala yung mga sila Rebecca, si J- 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Kumbaga, ano eh, nakatakda talagang mangyari yun. Kasi inabot na lang ng katandaan yung tatay nila eh. 'Di ba?
Mm-mm.
So, yun. Minsan nade-delay yung mga blessing sa mga ano, desisyon natin. Yung pangsariling desisyon. Kaya minsan, ano, uh, ipagdadasal talaga, no? Na i-guide ka saan yung pinaka ano talaga ng Lord sa'yo. Kasi yung, yung blessing niya after nun na pagsunod sa kanya, iba.
Yun, hindi kasi pati pagsunod sa kagustuhan ng Diyos.
Yun nga pagsunod. Yun nga yung pagsunod, oo.
Oo. Kasi papatagalin mo lang. Eh, sinabi naman, di ba, hindi tayo makakatakas sa kagustuhan ng Diyos.
Mm.
Ibabalik at ibabalik ka ulit doon.
Mm.
Kaya mag-aaksaya ka lang ng time.
Mm.
Mm-mm. Pati effort, ganyan.
Oo. Ang galing lang nung kay ano, kay Jacob kasi kumbaga sa lahat ng nangyari sa kanya, bumalik siya dun sa, yun nga, nabasa ko na yung first love niya. 'Di ba? Yung unang pagkikita nila ng Lord, yung paggawa niya ng altar, 'di ba?
Mm-mm.
Kumbaga, babalik at babalik ka doon, kahit na madapa ka, kahit na ano pa yung nangyayari sa'yo, mas maglumapit ka. Kasi 'di ba yung iba na pagka nagkakasala ka, parang, Lord, nahihiya na akong sumamba.
Mm-mm. Which is wrong, oo.
Nahihiya na ako sa'yo. Eh, hindi mo lang alam kung paano naglulumod din sa, talaga yung, yung Lord sa'yo na bumalik ka sa akin na. Kasi, di ba? Gusto kanya na nasa kanya talaga. Kahit na napakarumi mo na, dami mo nang ginagawang kamalian.
Mm-mm.
Nag-aantay pa rin siya.
Na yung sa paghihirap mo, la, the more yung nararamdaman ng Diyos kasi hindi ka naman niya nilikha para maging ganun ka.
Yes. Doble, oo.
Mm.
Kasi naliligaw pa lalo.
Tapos, uh, balikan lang natin yung sa verse two, no?
<laughs>
Sa, uh, sabi niya, get rid of the foreign gods you have with you.
Mm-mm, foreign gods.
Parang alisin, uh, itapon, ganyan.
Mm.
Itapon ninyo lahat ng Diyos-Diyos ang taglay nyo.
Mm-mm.
Now, sa buhay natin yan, like, kunwari, yung mga sin na dala-dala mo, mga bagahe na uh, galit, yung mga ganyan, di ba, na bitawan na.
Oo. Mm. Tsaka yung tingin mo sa sarili mo na mataas ka, Diyos, Diyos ka sa sarili mo, oo.
Mm, yan, pride. Pride, di ba? O, ano ba yung nagpa, ano sa, nagpaano sa dalawang kapatid ni Dina?
Mali. Mm-mm, mm-mm.
Di ba, na hindi nila matanggap?
Totoo.
Oo.
Yan, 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 yan yung pinaka na ano sa akin dito, na itapon ninyo lahat ang Diyos-Diyos ang taglay ninyo.
Mm.
Hindi lang yun sa mga yung dino-Diyos-Diyosan na, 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 na kinuha ni, ni Raquel sa ama niya na si Laban, hindi.
Oo. Mm.
Ah, sa atin,
Mismo yung nananahan sa'yo, baga.
oo. Kumbaga yun talaga ang nagpapahirap sa atin. Buti nga natukoy niya talaga na itapon.
Itapon. Mm.
Oo, get rid. Mm-mm.
Mm. Dahil nga naman din na kung babalik sila sa Lord, talagang i- all out, wala, wash mo lahat yan, tanggalin mo, oo.
Mm-mm. Yan, di ba? O, sabi niya, maglinis kayo ng inyong katawan at magbihis kayo.
Mm. Mm. Ang ganda.
Yun yung, yung, yung sinabi ni Kuya Jun nung Sunday na dalawa yung damit.
Yes, damit. Oo, naalala ko yun.
Parehong puti.
Mm.
Di ba? Dalawa, kaliwa't kanan. Yung kanan yung sayo, yung sa kaliwa yung sa Diyos.
Yung, yung sa kaliwa sa Lord. Oo.
O, tapos yung sayo na sinuot mo na dumihan, nilaban, kinlorox, luminis, pero may bahid na siya.
Mm. Mm. May bahid, oo.
Laging nagkakabahid na siya.
May mantsa. May mantsa siya.
Oo. Pero sa pagmamahal ng Diyos sa atin, kung uh, sumampalataya ka, 'di ba?
Mm.
Yung damit ng Lord ni Jesus ang ibibigay sa'yo at yung damit mo ang kukunin niya.
Ibibigay. Mm.
Na yun yung si Jesus ang nagbayad ng mga kasalanan natin para maging ano, maging snow as white.
Naglilinis. Mm. Amen. Amen.
White as snow.
<chuckles>
<laughs> Maging white as snow ulit yun.
Mm.
Yun po.
Ang galing.
Yay!
Totoo nga yan, no?
Mm-mm. Yun siya talaga. Parang yun yung nag-start na kailangan nating gawin.
Mm.
Mm-mm. Kahit sa ngayon, no?
Oo.
Para kahit na, kumbaga, kahit ano man yung mga nangyari sa atin in past, sa mga nakaraan natin na uh, mga sobrang mga naging makasalanan tayo, ganyan, ganyan. Ang solusyon talaga, bitawan na.
Mm, bitawan.
Uh, talikuran, itapon.
Mm.
Yun. Tapos, magbihis kayo. Di ba?
Maglinis kayo.
Maglinis kayo at magbihis.
Magbihis.
Yun. Suotin natin yung ano, white na damit na galing kay Jesus.
Amen.
Yan.
Yan, ang ganda.
Yay! That's all.
Ayun lamang po. To God be all the glory.
Chapter thirty-five. Bye!
Bye!